Hello guys, good morning. Ngayon is uh, six thirty ng umaga. Dito ako palagi guys pag uh, umaga, eh, tinitignan ko palagi yung kwan, yung sasakyan ba. Kasi ilang beses na na may uh, marka ng kamay, uh, minsan may mga jacket or damit ditong naiwan. Kasi dito na part guys, dito na part, madilim siya talaga, hindi siya makita. Nagpailaw nga ako guys, oh, ayan. Pinailaw ko bago lang. Tapos magpunta ko dito, ayan, kinuhanan ko ng uh, tubig at saka may sabon. At saka yung gulong palagi na lang may kwan. Ano yun? Palagi na lang may kwan, may uh, ihi. Ang babae talaga ng mga kapitbahay. So, iwan ko sa kanila. Pwede rin silang umihi dito sa gilid or kwan. But, iwan ko ba't dito palagi sa kwan? Sa sasakyan. Parang nasanay na. Tapos, dito guys, may kwan naman, may ilaw naman dito. Ayan, may street light naman. Tapos may bahay naman dito. Ayan, sa kabila. Tapos, may mga kabahayan dyan. Tapos dito kami sa gilid ng kalsada. Iwan ko ba't palagi na lang. Ayan kasi guys, so makita nyo. Ayan. Talagang makon dito. Uh, madilim na part dito sa kanan. Tapos, kasi yung kwan, yung may ilaw dyan sa may grahe, apat. Eh, ayun, uh, natangay din. Natangay din yung kwan, uh, yung mga bulb. Tapos pati nga yung kwan noon, yung uh, lagyanan ng basura, nadala rin, pati yung tuwalya ng aso. So walang pili ba? Yung akin lang, pwede rin naman sila dito kwan. Pwede rin sila dito umihi. Wag lang sana sa kwan, sa pwede rin naman dyan sa gilid. Ayan, dyan sa gilid. Mm, pwede dyan. Kahit doon pa sila pumasok sa gilid, pwede rin, di ba? Ba't dito palagi? Tapos ini-spray talaga nila. Ini-spray talaga <laughs> nila yung kwan. Yung uh, kwan nila, ihi. So okay lang yun. Pero sana eh wag naman na uh, araw-arawin. Eh, mamaya eh siyempre yung amoy ba. At saka kahit ganitong oras guys, makikita mo talaga yung dilaw ng kwan, ng mga dahon. Ayan. Hmm? Ayan guys, madilaw. Ayan. Tapos ito naman guys, harap namin, ayan, unti-unti nang nalalagas. Mm.
Ayan. Ilang araw na lang, kuwan na lang yan. Sanga. Ilang araw na lang yan, kuwan na lang. Wala nang dahon, kalbo na. So yun guys, thank you for watching. Ingat-ingat tayo dyan. Uh, please guys, uh, bisita naman kayo sa kwan, sa uh, YouTube channel namin, yung Papa John's Vlog. Yung mga followers namin sa uh, Facebook namin, please uh, suportahan nyo naman yung uh, YouTube channel namin. Babush! God bless.